Guys, so ngayong araw nga pala ay So hello guys, so ngayong araw nga pala ay Friday at yan po ay nakatulog pa ako dyan. Tignan nyo naman, labas dila pa yan. At nakataas pa yung paa. So ayan, nakagising po ako dyan guys dahil napakainit na po. Mag-aalas 2 na po ng hapon yan guys. So ayan. At para pa akong lasing dyan guys. Ayan, tamang tanggal muna, check muna ng mata, baka may natirang muta, baka meron. So ayan. Ayan, nag-iisip po tayo dyan guys kung ano unang gagawin natin. So ayan, banat muna ng buto, stretching. So ayan. Ayan, suntok-suntok sa hangin. So ayan, nakapikit pa yan, feel na feel yung pag-stretching. Parang tinatamad pa po ako dyan guys. So nag-iisip po ako kung anong gagawin ko. Patingin mo muna sa kamay, baka anong oras na. Pero wala naman orasan sa kamay. So ayan, damit po muna tayo guys. At ngayong araw na to ay day off ko po. At nag-iisip po ako kung anong gagawin ko po ngayong araw na to. So ayan, nag-iisip po tayo dyan. Ano? So ayan, kakain na po ako dyan at medyo inaantok pa po tayo konti. Pero kailangan natin kumain dahil anong oras na po. Ayan, kuha muna tayo ng kanin. Ayan, ubusin natin yung kanin na yan dahil nagugutom na po tayo. At yung ulam ko din po nga pala dyan mga guys ay paksiw na bangus po. So ayan. Sarap po ang pagkaluto niyan dahil nilagyan po yan ng gulay na ampalaya. Ayan. Yan po yung ulam ko ngayong araw na to. So ayan, nagmamadali na po ako dyan dahil nagugutom na po ako. At kunin na po natin lahat yung gulay. At tignan nyo naman po guys, takam na takam na po ako dyan dahil nagugutom na po ako dyan. At syempre bago po tayo kumain, kailangan po natin mag-sign of the cross para po ay mabusog po tayo sa kinakain po natin. So ayan po guys, first bite po. Oops. Sarap po guys. Ayan. At syempre, i-fast forward lang po natin to dahil napakahabang video po to guys.
At ayan, natapos na po tayong kumain dyan dahil ang sarap po ng ulam po natin guys. So ayan po. At ngayon po ay nag-iisip po tayo kung ano naman po yung susunod natin gagawin. Ayan, isip-isip.
So what's up guys? Okay, maliligo na naman tayo dahil napakainit po ngayong araw na to. And samahan niyo pa ako maligo guys. Let's go! Andun po sa baba yung CR natin guys. Para pa po tayo dun para maligo. Wafangan. Tanda na po tayo dito sa pagbaba para madulas po tayo. Oh. At so ayan po guys, katatapos lang po natin maligo. So ayan, fresh na po tayo. At syempre, chitik muna natin yung ngipin natin kung makintab na ba. Okay. Try yung mata natin baka may natirang muta. Okay. Okay naman, alright. Yung buhok. Okay. Okay naman. Halos lahat po dito. Anong parainit yung araw na to? Oh, fresh na fresh tayo ngayon, guys. Eh. Fuck, fuck. Ang tip lang. Labitin tubig, guys. Sarap maligo. Ah, fuck. So yan lang po guys, maraming maraming salamat po. Sana po'y nag-enjoy po kayo sa panonood ng vlog ko. Bye-bye!